So ito na mga katapan, sasagutin ko ng mga basas dyan na supporters ni Pakboy at may kakawin lang ng Chiruet galing sa halls kung nakapano dyan sa vlog niya. Ngayon sasagutin ko ng mga parata ng mga basas dyan na inangang ko doon si Chiruet kay Pacboy. Maraming nag-comment, nag-imit sa personal account ko, nag-imit sa page ko na inangang ko si Pakboy kapal doon ang mukha ko kasi mag-aagaw. Ngayon sasagutin ko yung parata nyo. So ngayon magkwentuhan muna tayo ha. Pakinggan nyo to. So bago kami nagkarelasyon ni Chiruet, bago kami nag na nasa, nasa Manila pa si Chiruet. Nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Chino White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Chino White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may pagkamertes, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya na may fuckboy, ang, sa akin lang is comfortable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa, habang lagi namin nag-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami. Hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So wag yung sabihin na nag-inaga ko si Inaga ko si Chiro si at Chepak Boy. So imposible naman ang babae eh, papato sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan girls, na hindi nyo gawain yan na magpag sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi nga alam kung anong, anong, um, anong rason kung bakit walang silang pakbo, wala ko ba? Ayaw ko mag, tingin kasi sila lang daw naka, sila sila daw, daw nakakaalam. So ang sa akin lang, si eh, Cherry bago kami nagkrelasyon, wala siyang jowa. Ah, so wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But, at ito pa. Hindi hindi yung ako yung lala, hindi ako yung klaseng lalaki na ano, basta-basta lang diyan. Kasi hindi ako pogi. May prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan ng iba, ayoko na rin lawayan. Ganun ako, hindi ako hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang makipaghati sa isang babae lang. Ayun, ayoko na may kahati. Kaya huwag mo sabihin na nag-aagaw ako kay Cherry White. Si Cherry White mismo na alam yan. So hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy. So ang sabi niya sa akin, na siyang walang jowa. So hindi ko pinanong sila about sa kanilang Pacboy. Yun lang kasi paribasin nila yan. So ito pa, manaiis ako eh. Kasi sabi nila, content lang daw kami ni Cherry White. Ay, ko kayo kasi nga nangyari sa akin nung uh, nagkaraan na nag-reveal ako ng jowa, na hindi ko jowa. So ngayon, impossible eh, naman na content lang kami, di ba? Halos na sa black Time, purong puro nang alaplapan, sasabihin nyo, content pa rin. May ganun ba? Di ba? So, paano nga sabi na content lang kami na chiri? Nagkataon lang ng birthday ko na marami akong inibita ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, o, oh, kami habang sumasayaw, eh, siyempre di namin natin sa namin, naghalikan kami, binidjuan nila mo na sabi yung content. Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sabi lang is, ginawa lang namin yung reason namin na ano yung nararamdaman namin, di ba? So, kaya, eh, na sabi yung content lang. So, hindi kami ang nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay Chere na wag kaming mag-private uh, mag relationship na kami kasi nga, pag social media talaga, maraming makasasaw, maraming masasabi, di ba? So, wala diba? so, eh, hindi namin na, hindi namin na na is yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, maraming mga, maraming mga vlogger na video Kaya, ganun yung nangyari. So, sige lang. Hayaan nyo na matunayan sa amin na hindi kami, uh, hindi namin, hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga ka-chair na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang itong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal, social media. Nagkataon lang talaga na yung reveal is yung mga vlogger don, so, maraming nag-video na naghalikan kami, di ba? So, ano kayo pa yan? At ang yung kinais, at yun lang, kinainisan ko na mga aagawa ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mga aagawa ng jowa. Kung alam ko na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayari sana doon is collaboration. Collaboration, makakolabla sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala siyang jowa. Wala akong jowa, eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa. So, hindi ko kasalanan yun. Eh, kung si Cherry, eh, may karelasyon siya, o tinago niya sa akin, eh may may jowa pala siya hindi eh, ko sana ni Cherry yon nang pagrelasyon sa akin na may karelasyon pala siya eh, yung inamin sa akin wala siyang juwa, di ba so hindi ko kasalanan yon kasalanan ni Cherry yun. pero wala naman talaga eh. totoo naman talaga na wala siyang jowa so yun lang wag yung sabihin sa akin na mga agaw ako kasi hindi ko yung gawain hindi hindi ako yung hindi ko yung, hindi ako yung tao na nagkikipaghati sa isang babae ha ah, kahit hindi ako pogi hindi ko mga hagaw hindi ko gawain yun. ayoko ayoko sa sakit ulo sa isip di Diba? ba? Kaya huwag yung sabihin sa akin ha, nangaago ako ng Dios. Yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga basis kasi sinasabi di ako nagalit. nagpalabas na ako na akin nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao diyan kasi ito lang ako nag nagpakatotoo lang ako sa kay sa kay Cherry. So yun lang pasensya na kayo kung ano yung uh, kung parang, parang galit ako. Naiinis lang talaga ako sa mga nagko-comment at nagbabas diyan. Kaya so, lang sinasabi talaga